Maraming possible issue kung bakit lumalakas sa gas ang isang sasakyan. Like for example, sa engine, pwedeng yung kanyang engine oil ay hindi pinapalitan o yung kanyang air filter ay masyado nang madumi. Then sa transmission, pwedeng yung kanyang clutch ay sira na o na nag-i-slide na yung kanyang clutch. Then yung gulong, hindi tama yung tire pressure. Aside dun sa tamang paggamit ng sasakyan o yung driving habit natin. So yan yung mga factor kung bakit lumalakas sa gas ang isang sasakyan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive lang akong question, no? At yun nga daw, related daw to sa paglakas sa gas. Yun nga, ano daw ba yung mga common reason kung bakit lumalakas sa gas ang isang sasakyan? So nabanggit ko nga, well, minsan nakadepende pa rin to dun sa driving habit natin kung paano natin dinadrive yung isang sasakyan. Like yung iba, ang gusto nilang takbo ng sasakyan nila ay pang 2.0, pero yung binili nilang sasakyan ay 1.3 lang. So syempre, bibirit ka ng bibirit, so posibleng lalakas talaga sa gas yung inyong sasakyan. Aside dun sa ating engine, ano, so pwedeng mag-cause din ng malakas sa gas kung hindi natin napa-proper maintain yung ating engine. Like for example, yung engine oil na supposedly siya ay nagpapagaan ng takbo ng ating sasakyan, eh kung hindi natin siya pinapalitan, so mas mahihirapan yung makina natin na mag-function. Kaya lumalakas din sa gas yung ating sasakyan. Then yun, yung air filter, kung masyado na siyang madumi o kailangan na siyang palitan, so pwede siyang mag-cause ng malakas sa gas dahil nga, kumbaga, ang idea eh dapat yung air na papasok sa ating makina ay maayos o kompleto, eh kung kulang dahil sa barado, eh pwedeng mag-cause din yan ng malakas na gas sa ating sasakyan. Then yun, sa transmission, kung slide na yung clutch natin, di ba? Kumbaga, kahit anong apak natin, maingay na yung makina, pero yung power ng ating engine ay hindi na itatransfer ng tama dun sa ating gulong. So ang effect nun, maingay na yung makina pero mabagal pa rin yung takbo natin. So slide clutch, no? Then yun, yung gulong. Siguro kung na-experience yun ng magbike ng may flat na gulong, di ba ang hirap ipedal? So ganoon din naman sa ating kotse, kung yung ating gulong ay hindi tama yung tire pressure, eh pwedeng lumakas sa gas din yung ating sasakyan. Aside dun sa may yung mga karga natin dyan na mga not necessary, di ba? So minsan kailangan din nating mag-unload ng mga cargo para hindi mahirapan yung ating makina, no? So yun yung mga factor kung bakit lumalakas sa gas. Pero kung sa tingin niyo well-maintained naman yung sasakyan, okay naman yung clutch, okay naman yung gulong, okay naman yung driving habit ninyo, maybe ipa-check niyo na rin yung inyong sasakyan. Baka mataas yung RPM masyado, kailangan palinis yung kanyang throttle o kailangan niyang ipa-throttle relearn para tumama yung RPM niya. So yun mga paps, no, yung mga advice ko kung bakit tumataas o lumalakas sa gas ang isang kotse. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.